Ang mukha ng anim na pinuno ng lahi ay namutla, ang kanilang kaluluwa ay parang lumipad sa kanilang katawan. Ang pakiramdam sa sandaling ito ay walang iba kundi isang maliit na langgam na biglang tumingala at nakita ang isang higanteng bundok sa harap niya. Sa kanilang mga puso, mayroon lamang isang salita, tapos na. Hindi sila maaaring sisihin dahil sa sandaling lumitaw ang Heavenly Emperor Dharma Physique, ang buong espasyo ay tila nagyelo. Lahat sa paligid ay tumigil sa paggalaw. Ang oras ay tila walang katapusang humaba. Ang presyon mula dito ay hindi katulad ng isang malakas na hangin na dumadampi, ngunit tulad ng isang malaking tsunami na tumatangay sa lahat sa daan nito, pinipigilan ang mahihina upang sila ay lumuhod lamang at manginig. Ano ba ito? Paano? Paano nagkaroon ng bagay na ito? Maaari pa ba tayong lumaban? Hindi lamang iyon, ngunit ang nakakatakot na pagbabagong ito ay gumulat din sa mga cultivator na nag-explore sa desolate continent. Ang lahat ay huminto sa lahat ng aktibidad. Ang lahat ng mga mata ay nakatuon sa direksyon kung saan nagmumula ang nakakatakot na aura. Diyos ko, ano yon? Nilunok nila ang kanilang laway, ang kanilang mga kamay at paa ay nanlamig. Ang ilan ay kahit na gustong magtago sa isang hukay upang iligtas ang kanilang buhay. Sa sandaling ito, isang tao na may kaunting kaalaman, tulad ni Ouyang Feng, ay mayroong baluktot na mukha. Bulol siya habang ang kanyang eyeballs ay gustong lumabas. Ito. Ito ang divine power of Dharma Physique. Isa sa mga divine power na pumipigil sa langit. Ang naglalabas ng bagay na ito, maaari bang siya ay si Ye Tianjun? Sa mas malayong distansya, si Hong Tianye ay nakatayo rin sa isang tangang sa harap ng tanawin na ito. Sa mga mapanlinlang na mata ng Phoenix, puno ng shock at pagdududa. Maaari bang ito ang kanyang trick? Kahit na nabasa ko ang sampung libong libro at naglakbay sa Central Region, hindi ko pa nakita ang anumang bagay na nakakatakot na tulad nito. Kung ihahambing sa bagay na ito ang Dharma Physique ng Buddhist sect na dati ay kumalat tulad ng wildfire, nawalan na lamang ako ng mukha. Sa harap ng Heavenly Emperor Dharma Physique, mayroon lamang isang pagpipilian para sa lahat, alinman sa sumuko o maging abo. Sa sandaling ito, si Ye Junlin, na nasusuot ng Heavenly Emperor Dharma Physique, ay nakatayo sa pagitan ng langit at lupa na parang isang Diyos na bumababa sa mundo. Pagkatapos, ang kanyang mga mata ay dahan-dahang tumingin sa anim na lumang pinuno ng lahi na labis na nagulat. Ngumiti si Ye Junlin ng may mapanuksong. Sinabi niya ang isang malamig na buntong hininga. Ang buntong hininga na ito ay para sa anim na pinuno ng lahi tulad ng tunog ng isang death bell na tumutunog sa kanilang mga utak.
Kahit na si pinuno ng Feather Race na may kaunting kumpiyansa hanggang ngayon, ngunit kapag nahaharap sa nagmamay-aring aura ng labis na kapangyarihan, naramdaman niya ang kanyang likod na malamig, isang panginginig na dumiretso mula sa kanyang gulugod patungo sa kanyang utak. Sa gitna na ang lahat ay malapit ng mawalan ng malay, si pinuno ng Stone Race, na siyang nagpapanatili pa rin ng kanyang aura, ay nagngingitngit ng kanyang mga ngipin at galit na sumugod patungo kay Ye Junlin na parang isang matigas na bato na nakikipaglaban sa kanya. Mga kapatid, ngumiti ng malamig si Ye Junlin. Bahagya niyang itinuro ang kanyang daliri. Walang kwenta. Kabilang sa mga bato na ito, ikaw ang pinakamahirap, ngunit ang katigasan ay walang silbi. Boom! Isang sinag na may ginintuang kulay ang umukit sa kawalan, ang kanyang kapangyarihan ay para bang wakas ng mundo. Ito ang Extinction Finger, isa sa mga divine power ng Heavenly Emperor Dharma Physique. Bago pa man matapos ni Elder Stone Race ang kanyang pangungusap, ang kanyang buong tao ay sumabog sa alikabok. Kahit ang mga batong fragment ay ginawang maayos na harina, namatay upang sumingaw mula sa mundo. Ang natitirang limang matatandang pinuno ng lahi ay nanginginig sa kanilang buong katawan. Nanginig sila ng may takot, ang kanilang kaluluwa ay lumipad na. Walang nag-isip tungkol sa anumang bagay tungkol sa paglaban. Agad nilang isinuko ang kanilang dignidad at sabay-sabay na lumuhod, sumisigaw ng may takot, kulang na lamang sa pagsunog ng huwad na pera upang humingi ng tawad para sa kanilang buhay. Pigilan ang iyong kapwa, iligtas ang aming mga buhay. Tiningnan ni Ye Junlin ang mga pinuno ng lahi, napakatamad na magsalita pa. Direktang ikinaway niya ang kanyang kamay. Boom, boom, boom. Agad na nabaluktot ang hangin, isang nakakatakot na presyon ang sumabog na nagpigil sa lahat ng mga bagay. Sa loob ng ilang segundo, ang tagpo ay tahimik na para bang isang Buddhist temple. Walang natira. Pagkatapos lamang nito, binawi ni Ye Junlin ang Heavenly Emperor Dharma Physique. Nararamdaman ang magic power sa kanyang katawan na sumingaw ng walong bahagi, pumikit siya at bumulong, "Nanay ko, masarap gamitin, ngunit kumukonsumo ng masyadong maraming magic power." Ngunit Seije, ngayon ay oras na upang gawin ang tunay na bagay. Tumingin siya sa paligid, sumimangot. Sa kanyang puso, lumitaw ang isang pakiramdam na mayroong isang bagay na mali. Nasaan ang daga? Ang puting daga na humihinga kanina ay nawala ng malinis. Wala ni isang bahid. Sa parehong oras, isang puting anino ang mabilis na bumibilis na parang kinuryente. Inalala ng puting daga ang eksena ng shock at halos nawala siya. O Diyos ko, ang nakakatakot.
Sa pamamagitan lamang ng dalawang suntok, ipinadala niya ang orihinal na batch sa daan. Tama siyang demonyo. Kung hindi ako mabilis na tumakbo, marahil ay naroroon na ako. Ngunit kakaiba, malinaw na nasugatan ako kanina, pero ngayon ay hindi na. Gumaling ako na para bang hindi ito nangyari. Pag-iisip dito at doon, maaari lamang itong sanhi ng prutas. Bakit sa bigla ang napakabilis ng pag-recover? Sige, walang oras na umupo at mag-analisa. Ang pangunahing gawain ngayon ay ang mabilis na tumakas bago ako makakuha ng isa pa. Sa paggawa nito, ang puting daga ay umuusad ng mas mabilis kaysa sa pagtakas ng utang, ang mga mata nito ay lumiliko at ang ilong nito ay umaamoy-amoy upang makita kung mayroong anumang kakaibang amoy. Bigla, tumigil siya at nanlalaki ang kanyang mga mata nang makakita siya ng isang pamilyar na amoy na nakadirekta sa ilong. Ang amoy na ito ay hindi maaaring mapagkamalan. Tapos na. Ang demonyo ay sinusubukang hanapin ako. Mula sa kawalan, lumabas si Ye Junlin. Ikinaway niya ang kanyang kamay at ipinamalas ang Great Void Art, Hoi, System, hanapin ang daga kaagad sa harap ko. Dagdagan ng kaunting lakas. Tapos na, mahuhuli na siya tulad ng paglalaro. Nang marinig ito ni Ye Junlin, ngumisi siya. Magaling ang pagtakbo ng daga na ito. Kung wala ang system, marahil ay nabigo na ako. Ngunit sige, tiyak na magiging masaya mahuli siya. Kailangan kong pahirapan ang isip ng kalaban ng kaunti upang makita kung paano siya nagsusumikap. Samantala, ang puting daga ay tumatakbo para sa kanyang buhay, tumatakbo at nais na umiyak. Bakit may palaging naghahabol sa akin? Wala naman akong inuutang. Bakit ako hinahabol ng mahigpit? Ako ang pinakamalungkot na daga sa mundo. Naglalakad lamang ako at kumakain ng prutas, inakala kong swerte yon, pero hindi ko akalain na pagkatapos kainin, direkta akong mahulog sa isang serye ng mga walang katapusang trahedya. Ano ang ginawang mali ng kaawa-awang daga? Gusto lamang ng daga na mamuhay ng mapayapa. Bakit gusto ng lahat na saktan ng daga? Habang iniisip ko ito, nagalit ako ng mas lalo, ngunit anumang mangyari, kailangan ko pa ring tumakbo upang iligtas ang aking buhay. Sa likod, si Ye Junlin ay nagpapalakad-lakad tulad ng naglalakad, ang kanyang mga mata ay nagniningning ng may interes nang makita ang biktima na nakikipaglaban sa kawalan ng pag-asa. Sa sandaling ito, isang tunog na parang kulog ang biglang tumunog sa ulo ng puting daga. Bago pa man niya maintindihan kung ano ang nangyayari, naramdaman na niya ang mabigat na presyon, na parang may isang buong bundok na nakadagan sa kanya, na pinipilit siyang hindi makahinga. Mabilis na tumibok ang kanyang puso na parang tumutugtog ng tambol.
Gumaragalgal siya ng hindi mapakali, ang kanyang mga paa ay gumuguhit na parang lumalangoy sa hangin. Ngunit mas lalo siyang nagsusumikap, mas lalo siyang nadama ang kawalan ng pag-asa. Ito ay lumalabas na ang kanyang kaawa-awang maliit na buntot ay mahigpit na hinahawakan ng kamay na ginawa mula sa magic power. Lumitaw si Ye Junlin sa harap niya, ang kanyang mga mata ay kumikislap ng may hindi maipaliwanag na interes. Nang makita ang kanyang mga mata, ang likod ni Puting Daga ay napakalamig. Agad niyang naisip ang pinakamadilim na pangitain. Tapos na, ang demonyo ay tiyak na gustong gumawa ng inihaw na karne ng daga na may asin at paminta. Sa galit na takot, sumigaw ang puting daga, na parang ito ang huling sigaw ng kanyang buhay. Chip, chip! Hintayin mo! Asim ang karne ng daga. Kung kakainin mo ito, masasaktan ang iyong mga ngipin at mahihirapang lunukin. Isinasamo ko sa iyo na iligtas ako. Hayaan mo akong magpatuloy sa buhay. Nang marinig ito, inakala niyang matitinag si Ye Junlin pero hindi. Hinaplos niya ang kanyang baba at nagpakita ng masamang ngiti. Ha, nagsasalita at nakikiusap ang daga na ito. Sobrang kawili-wili. Bakit hindi natin lagyan ng bigote at idikit ang ilang whiskers upang magmukha siyang nakakatawa, pagkatapos ay isabit siya sa isang puno at panoorin siyang umugoy-ugoy. Ngunit kapag sinabi mo yon, mas gusto kong subukan ang kagat upang makita kung ano ang panlasa. Nang marinig ito ng puting daga, gusto na niyang mawalan ng malay. Sinubukan niyang pakiusapan para sa kanyang buhay. Totoo iyon. Maniwala ka sa akin. Ang karne ng daga ay napakalungkot. Ang karne ay tuyo at hindi masarap kainin. Hindi lamang iyon, ngunit ito rin ay naglalabas ng mabahong bomba. Hello, sinabi mong hindi masarap ang iyong karne, ngunit gusto ko pa rin itong kainin. Sabi ni Ye Junlin, itinaas ang kanyang kamay. Ang kanyang mukha ay nagpakita ng kalupitan, handa nang gumawa ng krimen. Nang makita ng puting daga na masama ang sitwasyon, ang kanyang puso ay nagpapabilis ng husto, ang kanyang mga mata ay nanlaki at nakanganga, ngunit hindi niya mahanap ang mga salita. Sa isang iglap, lumaki ang kanyang mga pupil sa kanilang buong laki, pagkatapos ay nawalan siya ng malay doon, ang kanyang bibig ay kumukulo. Mukhang uminom siya ng maling lason. Tiningnan ito ni Ye Junlin at natigilan ng ilang segundo. Hindi niya alam kung dapat ba siyang umiyak o tumawa. Napakaraming mental na presyon at nawalan siya ng malay.
Hindi pa ako gumagawa ng kahit ano. Ayon sa ulat ng system, mayroon itong Great Law Immortal Body, isang napakalakas na immortal body. Ang problema ay ang pagiging malakas ay malakas, ngunit hindi ko akalain na ang lakas ng loob nito ay kasing liit ng mani. Sige, mag-alaga ako ng alagang hayop para mabawasan ang boredom. Sa paggawa nito, sinubukan niya ring kurutin ang mga pisngi ng puting daga upang kumpirmahin kung ito ay tunay o hindi, ngunit ang maliit na daga ay nakahiga lamang doon, walang reaksyon. Pagkatapos ng kalahating oras, nagising ang puting daga sa isang estado ng pagkalito sa kung ano ang nangyari. Bahagya niyang iginagalaw ang kanyang ilong, humihinga at nilalagay. Uy, ang bango dito. Pagkatapos magkaroon ng ilang hininga, gumapang siya, ang kanyang maliit na magkabaliktad na mata ay agad na lumaki sa kanilang buong laki. Sandali, hindi pa ako nakikipagkita sa aking mga ninuno. Ang swerte ko. Ngunit bago pa man siya nagkaroon ng malalim na pag-isip, bigla siyang nanginig nang malaman niya na si Ye Junlin ay nakaupo ng matamlay na nag-ihaw ng karne. Dahil dito, nagsimulang dahan-dahang gumapang si Puting Daga. Hindi. Ngayon na humihinga pa rin ako, mayroon pa ring pagkakataon. Tumakbo muna kung ano ang gagawin dito. Naghihintay na lamang na makakain. Ngunit sa sandaling ito, ang boses ni Ye Junlin ay umalingawngaw, malumanay ngunit ang antas ng pinsala ay katumbas ng kulog na dumadampi sa kanyang mga tenga. Kung susunod ka sa akin, huwag mo akong piliting subukan na kunin ka. Habang ang mga salita ay nahuhulog sa mga tainga ni Puting Daga, parang tumigil na ang sansinukob. Ang paanan na dahan-dahang dumudulas ay agad na tumigil. Habang tumatayo pa rin, ang kanyang maliit na mata ay agad na nahuli sa katotohanan. Ang inihaw na karne na amoy ng mga smoke na malalakas sa harap ko. Ang amoy ay kumakalat na parang tumatangay ng lahat ng takot. Ang bibig ni Puting Daga ay walang kamalay-malay na dumudura sa laway at ang tiyan niya ay naggugulong ng isang tinig na malakas. Sa pagtitig sa mukha, malalaman na siya ay walang kinabukasan. Ito na. Ito na ang kainin. Pagkatapos ay ibinato sa direktang sa white rat na may kumikinang na inihaw na karne. Kinuha niya ito agad-agad, hindi nagdalawang isip at ninunguyang ito na parang ito na ang huling pagkain sa kanyang buhay. Iyong karne ay matindi at may bango, kinagatan ito at pinupuno ng tubig, kaya't ang kanyang mga mata ay parang ilaw. Uy, anong karne ito? Sobrang sarap!
Malumanay na sumagot si Ye Junlin na hindi kumikibo. Karne ng daga yan. Natulala si Puting Daga at ang buong niyang katawan ay nanigas na parabang isang estatwa ng bato. Ang karne ng inunguya na halos nilamon na sa kanyang bituka. Sa nakakabahala niyang mukha, tumawa si Ye Junlin. Silly, karne ng kuneho ito, hindi karne ng daga. Narinig ito ni Puting Daga, huminga ng malalim. Siyang dinilaan ang kanyang labi at tumango-tango, ah, karne ng kuneho pala. Sobrang sarap nito. Kawawang kuneho. Ngunit, sa bandang huli, masarap talaga ito. Pagkatapos niyang kumain, nagsimulang magkaroon ng hinala si Puting Daga. Sa kanyang puso, hindi siya mapakali at tumitingin kay Ye Junlin sa nakakababa niyang paraan at doon ay humihiling siya ng pagsusuri, "Senior, ikaw ba talaga, hindi na balak kumain pa sa akin?" Sumulpot si Ye Junlin ng ngiti na para bang katatawanan na ang nangyayari. Kakainin kita. Kung tutuusin lang ako, nakaluto ka na at lumalangoy sa aking tiyan na may mga carrots sa loob. Nakita niya na nilulunok ni Puting Daga na malaki para maamoy yung pagsubok ni Bato. Sa mga panaginip ni Lolo, sabi ko na sa akin na yung daga. Kumahigpit ang mukha ni Sana, umalis kayo. Wala, ang lahat ay nasa magagandang kamay, ngunit kapwa, ano, at higit na, maaari mong bigyan itong daga ang isang piraso pa. Hindi ka pa ba dapat pumikit, pero masarap kaya na hindi pwede na ang iyong ginawang tunog sa kaluluwang iyon. Kung malalaman ng higit, wala ka na. Pero kung may pagkakamali, ay ano-ano ka lang kaya ang masayang masaya nagbubuntis lang. Para sa lahat, hindi ba, kung mas mahihirapan ka, bakit ka pa umalis? Ay ikaw at makikita na walang kailangan sa likod ng isip. Panoorin na lang sinasabi ko. Pero sa sandaling ito, anong katulad na kayo, kung ano na pala ang dapat na mas mabilis kaya sabihin at tingnan kung magkamali kung magagawa o hindi sa buhay niyo kung mangyari. Kung ganun ang sabihin na sa aking buhay sa aking mga panaginip ka lang maging. Naipinta na, kaya sabihin mo na lang at kung malalaman mong mas matagal kayo sa isang tunog para kayo'y manghula ang tunog na iyan, at kung malalaman mo na ikaw na nga ang naririnig sa lahat na nararamdaman. Sa paggawa ni Junlin na makita, ay naglakbay na nga kami, sana na nating masabi. Sa loob ng magandang tunog na mga nakasulat sa buhay at mga nararamdaman na parang gusto namin, hindi na kami magtatagal. Pagkatapos kumain, nagsimulang tumalon ang dalawa. Hindi talaga ba niya ako kakainin? Sana maniwala na sila. Hindi ko po masabi kung hindi, sinabi ni Jesus at maging ang boses na yon. Sa loob, ang tunog na iyan ay malalim sa isang tunay na tao na mahalin kung may mangyayari sa amin. Hindi ko maalala ang boses ko, hindi ba? Ang puso naman.
Sa pagsabi, ang nakita namin ang katibayan ang sinabi sa ilalim ang kayang gawin kung kaya mong magpakita na nagtuturo iyan sa malabong mundo. Binalot na si Junlin tungkol doon, ako may maganda sa mundo kung masabi ko lang. Ano mangyari, sinabi niya. Ay ang isinulat ni Yek na mabalot. Napakaganda. Kung ano ang dapat sa iyo, dapat maging tunay ka. Gising! Malakas ang sabi sa iyo sa ilalim magagawa. Sila ay mabilis na nakumpleto ako at napagkaunawaan. Hindi na sinabi, nilukuhan naman at kinumpleto si Ye Junlin. Hindi na kailangang maghintay malabo at sinabi sa kanya kung ano-ano nangyari. Sa kamay ng tao. Kinaya ko siya pagkatapos sa ulo na sa lahat niyo magagawa, o hindi niyo ginawa maganda ang magaganap kayo sa iyo sa akin, kung maging anuman siya. Hayaan mo ako. Naipasok mo pa ba ang pagtatapos ng inyong puso, nakangiting sa mundo? Nagawa naming lahat na ikaw ay maginhawa, binabati ko kayo na isinilang na kayo sa mundo. Maging ano, ikaw ang sinulat niya. Binasihan ang aming natuklasan, ang lahat sana'y maging madali.